Hi guys! <laughs> magloto kami ano salad. Ay magloto. Magawa pa lang salad. Para mamaya. Si put Pot bumili nito. Nang pang salad namin. Pota, Tapos pota na oh, kami yung yeah. pansir. And lechon manok. Malabot. Ano ba ito? Matanggal ito nga. Ito o. Oh, ayan. Sige, po. sponsor ni popo oh. salad, salad. O salad. O salad. re natin yung pang salad natin. Buksan natin ito. Buksan ito. Maya-maya ano na. Ilang oras na lang, oh. New Year na sa Pilipinas. Sa bahay, busy sila. ang mga persona sa bahay namin. Bye, PC ang person. Bukas ko lahat kasi para ano. Uh, Bye. Ang papa eh. Ang papa. Ang papa. Ay, Tay! Happy New Year! Uh, Happy New Year! <laughs> Ang antay naman na <laughs> tumbo. <laughs> Hindi para mamaya pagka nyo, pagka hating gabi, gising siya. Hmm. Stringer natin. Pero, okay. Puro fruits. Request kasi ni Potpot puro pot, daw frutas. yan. May ka guys oh. Ramit pala tong anong salad natin. Diba? Hay lang magbukas ng ano oh nang ganito oh. Danyanin lang sa yan. Laglag technique 'ko na yan oh diba. Lagtek talaga. Oh masarap sa salad sa salad yung may natapit po po tsaka kaong walang kaong na uh, ano hmm Mm. Mm. parang nabukas ayan i drain ko din siya i-drain i-drain natin ano siya red si putput -put, -Pot, ayaw ng red <laughs> takot sa sarili

in my live, may video ha. Huh? Mm. Fruit salad ke fruit salad to suya makaroni ana hati. Suya mo wa. Sige ada dapat ti. Makaroni. Ayan. Busy, busy kami sa alin ka. Hindi mamaya. Tapos kunting makaroni lang Ganitong makaroni lang inasin ko. Wow. tomato salad. Puro fruits, guys. oh puro fruits. Day, masarap si Day. Puro fruits. <laughs> Dahil yung ititipid. <laughs> Oo. Oh, oh. Hindi kami tipid. Mayaman kami, guys. Okay, mayaman kami ngayon. Pang mayaman talaga okay, to, guys, sa pagkain. Sa totoo lang. Mayaman kami ngayon. Puro fruits. Puro fruits. Mayaman kami Kunti lang yung macaroni. Wow. mashallah. ayun Ay, yung pasas ko na, Day. Mayaman kami ngayon. Tagay natin pasas. O, di ba? Pang mayaman talaga tong Walang ano to. Walang mayonnaise. No more mayonnaise. Pag nagsalad may kayo, huwag yung lagyan ng mayonnaise. Kasi, okay, yung... nagtitubig yan. Kasi, lagyan ng mayonnaise. Ayun. mo, kayo, Guys, Oh. Wow. Ay. Wow. Wow, yummy. Tingnan niyo. Fruit salad with macaroni. Ayan na yung salad namin. Pagmayang, ho. Okay na yun, tao na yung, Marami na. Oh, ayan, oh. Ayan. Salad namin. Ilagay namin to sa, ano, sa freezer. Para mamayang gabi, ice na siya. Okay na may kamay na oh Uy, wala ko sa kamay. Okay na may kamay na yun. Wala ko sa kamay, guys. So okay, mag-alala. Dating ko nga, ay parang kundins natin. Ano lang? Tikman ko si Sir Tio. Tikman mo pwedeng lagyan to ng ano? Pwede eh. Eh, tikman mo nga. Kaon mo 'yan ni Yung cheese. Tamis. Okay na? Tamis. Patamis. Ay, wag na. Ay, tama na yan. Lagyan natin cheese. Okay na? Okay na yan. Pagit yung masyadong matamis. Ito na. Mamaya, ano yan? Pag nag-ano? Nalagay sa freezer. Huwag natin lagyan mayonis o yan. Huwag na? Huwag na eh, yan lang. Yung salata namin dito of mayonis to ha. Nasarap siya. Salata. Salad pala. Fruit salad. Fruit salad namin. Sabi kasi ni salata daw. Oo kaya nakisalata na rin ako. Malinis tong kamay ko. Huwag kayong ano dyan. Mag-prepare ako ng ano. Wala tayo cabbage. Mas ripulyo na lang. Pansit. Ripulyo. Ay, ripulyo. Carrots na lang, walang cabbage. Ripulyo. Ripulyo. Wala na yan. Wala na yan. Okay na yan, ripulyo. Ay, ripulyo. Carrots lang carrots. Tapos lagay ko ng dahon ng ano. Pag naluto, nalagay ko ng dahon ng ano, ng lettuce. Hindi oh, oh, mo tapos mo Oo, oh, hindi oh, mo tapos. Uy, excited ka talaga ba? <laughs> pa tapos. Ano, tapos ka? Iubos yan. Oo, oh, oh. ayun oh. Gawin natin juice. Saan yung ano, ate? Yung? Yung ano, sa ano, kate? Ayun oh. Ibalik mo yun, ay. Gawin natin juice yan. Ang lagay mo dito, ito lang? oh, yun, oh. ayun oh. Ah, yun, ayun, ayun, ayun. Ayun, pati yun oh. I-mix oh. mo. Oh, oh. Masarap yun. I-mix mo. Masarap. Parang wine na siya. Diba? Uh -huh. na. Tapos na siya. Ilagay ko siya sa freezer. Para malamig siya mamaya. Ilagay ko siya dito. Then ilagay sa freezer. Sarap siya. Sarap Loaded, lo Loaded, Loaded. I am a big looking at

simple na tigilin mo. Ay, ina mo ko yun ha. Nagluto ako pansin, di ba? Ina so, mo ko yun. Ina mo Okay na yun. Okay na yun. Carrots okay lang nilagay ko. Okay na ah. pansit na kulang sa lamas. <laughs> tingnan nyo guys. Sa umas na din pala yung pan. Walang lamas. Walang ano. Repolyo. Ano lang siya. Carrots. Tsaka manok. Oh, ayan yung handa namin mamaya. New Year! Fireworks! Uh, wala na! <laughs> Sorry, Kat! Ito ang handa namin. Kompleto. Dami namin handa, oh. May bihon. Asan ah, na si Putput? May bihon. Kuli ng takip. Magkain na tayo, eh. May kanin kami. O, yan. Dito yung plato. Mm. Dito, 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 dito Oh, di ba? Dami. May tinapay. May fruits. May suman. Uh, may biko pa kami. Advance to kahapon na biko, di ba? Oo, oh, di ba? May New Year din kami dito. Okay, Akala okay, nyo, okay, diyan lang nga. may prutas kami. Prutas <laughs> <laughs> na bulok. <laughs> Ay. Mga burikat, ito yung ano, yung pansit. Mas meron kaming salad. May white rice. May manok na sunog. May itlog. May tinapay. May fruits. May biko. Tapos ito, anong sawsawan? <laughs> may alope. May bitsu-bitsu. O may drinks. O, oh, di ba? dami. Ikat, o. Oh. Happy New yeah. Year! Happy New Year! Ayan yung handa namin ngayon. Dami na. No. Dami, ah. Happy New Year! Happy New Year, guys! <laughs> o, oh, apat lang kami. At least kahit papano may handa kami. Di ba? Diyan nga yung isa. Opo, siya. Hi guys. Dami namin handa today. <tapot> chili. Ay. May ano na kayo? Eh, orong nyo dito. Wala kayong space dyan, o. Orong nyo. Ilagay lang natin dyan sa taas, o. Para may space tayo. O, ayan. Ako nagkua ng maya. Mm, diba? Diba? Ganyan. <laughs> dami namin handa, guys. Guys, dami namin handa. Kahit kami lang. Kasi put-putin ng... nila kita sa video. Mm. Ayaw ni Putput -put ng uy. video, uy. uy. <laughs> Isisil-sisilan <ayaw> niyo din yan. Eh, talagang <laughs> dalawa, Ate. Talagang dalawa. Oh. Hmm. Wait lang. Kukala ko ng ano. <laughs> ng... Bakit puro sahog to? Ha? Huh? Saan? <laughs> Parang tinidol. Hmm. I want rice. Wala. Ay, rice. Siraan. Siraan. <laughs> Sira yung plato ba? Sige, nagisil ko ba? Sira yung plato, oh. Hindi oh. maano yung plato natin. Hindi matibay. Nasira. Uy. Hi, guys. Kain. Oh, teka, mm. okay, kain. Wala. Gabi, ano, oh? Fireworks? Hmm. Thank you, babe. Yung maliit na eh? ano. yung maliit na kutsara. Pang ano mo dito. Ay, Ay hindi ako. ko kuha ako. Kuha ko. din. Kusirya na ito.